Hello guys, good morning guys, good morning guys. Ah, nandito na naman tayo guys, Rizal Day guys, holiday, December thirty guys. Subukan natin kung magkano ang kikitain natin sa Move It, kung malakas ba ang biyahe ngayon na uh, holiday, ah, December thirty. Ah, titingnan natin kung malakas. So ayun guys, lalabas tayo. Ah, naka guys. Ah, naka-auto accept pa rin tayo ngayon guys. Kasi sa tingin ko parang madalang ang ano, booking ngayon. Kaya auto accept para pasok agad pag may booking. Tingnan natin, no, kung ano na tayo dito. Ah, ah, kabababa lang natin guys, mga five minutes. Mga five minutes, wala pang pumapasok ng booking guys. Ah, nandito tayo sa isang gasolina, no. Nagpagasolina muna tayo, tapat tayo ng Pure Gold. Ah, nandito tayo sa San Mateo Road. Ah, batasan, ta batasan tayo eh. Tingnan natin guys kung may booking na papasok. Kung ilang minuto tayo mag-aantay dito. Wala pa tayong booking. Ah, alas ah, alas siyete na, alas siyete na. Lumabas tayo mga bago mag alas siyete. five minutes bago mag alas siyete. So alas siyete na, wala pang booking na pumapasok guys. Ah, matumal kahit sa kalsada oh. Tahimik yung kalsada. Walang ganong biyahe. Sa tingin ko kung <clears throat> kung magkakaroon ng booking ngayon, masarap siguro magbiyahe kasi ano, walang traffic siguro ngayon. Kasi oh, madalang ang sasakyan oh. So ayan guys, hintayin natin na kung hanggang pag magandang pasok ng booking ngayon guys, maghapon tayo guys. Pero kung sakaling wala at mabagal, baka ilang oras lang tayo bibiyahe mamaya <laughs> na naman. Holiday. Ah, December thirty, Rizal Day. Kaya ewan ko kung ano magiging sitwasyon ng Move It natin ngayon, ng biyahe. Ah, so yun lang muna guys, antay tayo ng booking. Wow, ito aking maging pasahero. Sexy Mabi. Sexy Mabi. Aking pasahero.
Wala pang buo. <clears throat> Ayan guys, unang biyahe natin ay ayan, papuntang ano to, papuntang Global Corporation sa Tungko. Ay. Andito tayo ngayon guys sa ano, sa San Jose del Monte, may Tungko. So unang unang drop off natin dito sa Tungko. Ah, ang rate niya ay two hundred sixty galing Batasan. So dito naman tayo magantay ng booking, ng pangalawang booking guys. Hindi ko na in-auto accept guys. Ah, inano ko na. Ah, manual accept ko na kasi baka palayo tayo ng palayo. <laughs> Kaya hindi na ako nag-auto accept. Ayan guys, oh. Nasa ano tayo, San Jose del Monte tayo ngayon, no. Ah, abang tayo ng booking dito guys. Ah, mag-aalas dose na guys. Nandito tayo sa Quirino, ah, papuntang ito, Tungko, lampas ng S M Fairview. Ah, mag-aalas dose na guys. Tingnan nyo yung aking kinita guys. Napakatumal ng booking. Ah, palibas sa holiday ngayon na uh, Rizaldi. Ayan guys, tingnan nyo yung booking ko kung ilan palang kinikita ko. Mag-aalas dose na guys. Ayan guys, tingnan natin yung ating booking. five hundred twenty-eight pa lang, ah, five hundred. Mag-aalas dose na. Ah, tingnan natin yung ano, eh, ilang rides. For booking pa lang oh. Ayan oh. Napakatumal guys, napakatumal ng biyahe ngayon. Kawawa naman tayo. Ayun, may pumasok na booking. forty-one, Quezon City. Ah, cash, accept natin to. Sayang din to eh. Kahit pa paano, accept natin to. Ayan. Ah, message natin, ah, on the way tayo. Tapos, pick up nito, saan ba to? Ah, Black Tolato Mat Macho Street, Pasong Putik. Ayan na, Pasong Putik na. Ayan. Ah, guys, biyahe muna tayo, pick up muna. Ah, daming tambay guys. S M Fairview na naman, ah. S M Fairview.
Dito Robinson. Oh. Walang booking. Wala na naman booking. Tambay na naman. Panay tambay ni Move It ngayon ah. Matumal, matumal ang booking. Panay tam, panay tambay ni Move It ngayon ah. Panay tambay. Matumal ang booking, matumal. Ayan oh. Guys, nandito tayo sa ano, Quezon City Hall. Ayun oh. Kain muna tayo mangga. Wala tayong booking. Mangga muna. Pauwi na ako, pauwi na. Alas kwatro na, mag-alas singko na. Pero kain muna tayo mangga oh. Sarap ito eh. Dito oh, titinda sa likod oh. Sa Quezon City Hall tayo, Quezon City. Ayan. Quezon City. Ayan oh. Tambay. Nagutom, kain mangga. Mm. Sarap na mangga. Mga pasok na booking. May balot pa kasi umulan, no? Naka-plastic pa yung cellphone ko. Kasi umulan. Nakauwi na tayo. Ah, tingnan natin yung inabot ng <laughs> kita natin. Ah, nandito na tayo ngayon sa amin. Ah, alas singko eh. Alas singko bente na ngayon. Dito naman lang sa lugar namin na to. Ah, nasa parking na yung motor ko. Ah, alas singko bente pero kanina pa ako walang booking. Tambay ko kanina sa ano, ah, Quezon City Hall. Tagal ko nagtambay doon. Kumain ako ng mangga. Eh, wala man ako nakuha ang booking kaya umuwi ako. So, tingnan natin guys kung magkano lang inabot ng kita natin simula kanina alas siyete.
So ayan na guys, naka-off na yung ating Move It. Tingnan natin ang ating kinita. Ayan guys, oh. Hindi man lang tayo naka isang libo, nine hundred ninety-two lang ang ating kinita. Tapos, ayan oh, ten, ten booking lang tayo. Sampung booking. Ang pinakalas na booking natin alas kwatro siyete. Yan yung pinakalas na booking natin. Nagumpisa tayo alas siyete thirteen. seven thirteen tayo nagumpisa ng booking. So nakasampung booking tayo hanggang alas kwatro. Alas kwatro siyete yun, no? Diba? Dalang. Napakadalang ng booking. Mas, mas maraming tambay kaysa biyahe. So medyo swerte lang tayo nung una, medyo one hundred, one hundred, ay two hundred three ang rate. Puntang ano yan, Bulacan. Unang-unang pasok sa atin alas siyete pero kinancel. Ewan ko bakit kinancel. So ayan yung ating kinita ngayon guys. Alas siyete, alas siyete tayo bumiyahe, tapos andito na tayo alas kwatro sa bahay. Ay, mag-alas alas singko pala. Alas singko trenta na pala. Nasa bahay na tayo. Pero nagtapos tayo ng biyahe alas kwatro siyete. Yan yung last na booking natin. So ayan ang kinita natin, no. Magkano lang kinita, bawasan ng gasolina yan. Sabihin natin mga two hundred, seven hundred kinita natin. Parang pumasok lang tayo ng minimum ah. <laughs> Pero ngayon lang yan guys. Kasi napakatumal ang biyahe ngayon. Pag mga malalakas ang biyahe naman ay bawi-bawi na lang tayo. Ngayon lang yan guys kasi medyo holiday pa ngayon, Rizal Day. And then walang pasok. Uh, matumal ang booking talaga. Uh, matumal ang pasok ng booking. Kaya ngayon lang yan nangyari. Pero pag mga malakas naman ang booking eh, babawi na lang tayo dun. Kasi kikita naman tayo ng mga one five, dalawang libo pag sinipag tayo. Kita, kayang kitain ng dalawang libo isang biyahe guys, yung isang araw. So ayun lang guys ah. Nakita nyo yung tunay lang na biyahe natin ngayon. Pinapakita ko lang sa inyo yung mga tunay kong biyahe lang. Hindi tayo nagsusobra dito, hindi tayo nagkukulang. Kung ano lang yung ano dyan, basta yung, yung nakikita nyo dyan, Na rate, ah, rating, ah, earning pala. Ayan ay ano lang yan. Yung kompleto ni Move It yan. Ibig sabihin, bawas na yung porsyento ni Move It yan. Ang babawasin lang yan yung gasolina. Pero hindi kasama yung mga ano dyan, mga tip. Kasi minsan may mga nagtitip naman sa ating biyahe. Minsan yung mga sukli hindi naman kinukuha. Kaya nakakabawi din tayo sa mga tip. So yun lang guys. Salamat sa mga sumusuporta dyan sa ating Move It Rider tayo guys. Thank you and good luck.